Hi mga katoms! Tour ko kayo mga katoms dito sa bahay ng amo ko. Kasi maraming nagsasabi na hayahay daw ko dire. Hayahay daw ko dire. Hayahay daw si Katoms dire. So, umpisahan na to ang pag-house tour. Pakita ko sa inyo kung unsay akong mga trabaho dire. Mag-umpisa ta dire sa akong kwarto. Ipaliwanag na ko kung ano man naa dire. <laughs> Akong mga props kay ini. So mag-start ta dire mga katoms sa kusina. Ay, hindi kusina, sa laundry. Ito mga katoms yung laundry room. So maingay siya, patayin natin to. Ito yung pinakamagulong parte ng bahay, which is hindi talaga yan nauubusan ng trabaho dito mga katoms. So ito yung mga naplansa ko na hindi ko pa na-deliver. Kagabi ko lang yung pinalansa. Ito pa yung mga plansahe na hindi pa natatapos. Bali, apat na bag. Apat na bag. Iyan yung ida-dryer. At sa loob, may laman pa yan. So, tapos na tayo dito sa laundry room. So, dito naman tayo sa, siyempre, hindi pwedeng matapos ang video na hindi kasama yung ating kwarto pahingaan. Dito nagpapahinga yung kawata-wata, katawang lupa natin mga katoms. So ito yung kwarto ko. Ito yung asawa-asawa ko dito. <laughs> Ito ng balintong. Dito yung nakalagay yung pagkain ko dito. At saka, siyempre, pag may pinapanood ako dito, nakaano, ito nakalagay. So marumi siya. Kasi, yung mga bata to eh. Yung mga bata to, binigay lang sa akin kasi ano, wala akong upuan dito. So, hindi ko pa na labahan. Saka ito yung extra bed. Lagyan ko ng mga damit ko na hindi ko pa na plansa. Saka yun yung cabinet natin. Ito yung cabinet natin mga katoms. So, good yan. Okay, nakaayos yan. Yung shoes, saka yung kubita. So, hindi na kailangan ipakita natin yung kubita natin. At saka ito, pag-exercise ni Katoms. Pag sinisipag, exercise. Pag tinatamad, o diretso na sigaan kasi pagod, di ba? So ito, since kanina umaga pa ako naglinis, hanggang ngayon, 11:40 na ngayon, Dito ko muna ginarahe yung mga ginamit ko kanina sa baba, paglinis. Kasi wala na akong time mga katoms. Kasi 12:30, alis na ako. Magsusundo na ako sa mga bata. So, dito ko muna siyang ginarahe. Pagdating ko muna mamayang 2:30, papakainin ko yung mga bata. Tapos, pagkakain nila, magpapahinga na ako 3:30. So, dito muna siya. Dito ko aayusin, open na sa baba. So, dyan muna sila kasi wala bang time. So, pupunta tayo dito sa baba ngayon mga katoms. Dito sa second floor. Kasi, yung kwarto ko, third floor. So, dito tayo sa kwarto ng amo ko ngayon. Papakita ko sa inyo. Ito yung bahay na kung saan mag-isa lang ako dito. Naglilinis at nagsiservisyo sa kanila. So, iyan sa labas. So, since nasa third floor yung elevator, hilahin natin sa second floor. So, ito yung kusina. May mga laman yan na kabinet. Ito yung opisina ng amo ko. Ito yung sala nila. Dito sila nakaupo araw-araw. Yan sa labas. Huwag naman sana dumating sa amo. Para continue yung pagka-video ko. Nakahiya naman pag abutan tayo. So, ito yung bedroom nila. Ito yung closet ng amo kong lalaki. Dito siya. Dito yung lahat ng gamit niya. Naka-file yan. Yan yung kubeta niya. Tapos magka-hi tayo dyan. Hi! Tapos dito sa dulo, sa kaliwa, closet din ng amo ko yan, babae. Dito yung mga pangpaganda. Huli ng reaksyon ng ilaw. Yan yung mga kabinet niya, mga katoms. So baka iniisip nyo, kasi wala, lagi akong online, baka iniisip nyo na hindi maayos yung bahay natin na trabaho ko, puro ako cellphone. Hindi yan mga katoms. Naka-files yan mga katoms. Hindi tayo pwedeng papitiks-pitiks mga katoms. Di baling magsi-cellphone tayo araw-araw kung ang trabaho naman natin ay kaya naman natin gampanan, okay? Kahit gaano pa yan kalaki mga katoms. Kaya iyan. Okay na okay yan mga katoms. Lahat ng kabinet niya mga katoms, puno yan. Puno yan. Lahat yan mga katoms, puno yan. Kaya may hagdanan dyan kasi nililinis ko yan lagi.
Tapos, ito yung CR niya. So, hindi na natin kailangan pasukin, okay? So, ang video to mga katoms, uncut to uncut. Hindi natin i- Pero mamaya, pag sa ano, pag lalabas tayo, ikakat natin siyempre. Doon tayo mag-video ng another video sa baba. So, pupunta tayo sa first floor ng mga katoms. Saan mga kwarto ng mga bata. Okay? So, maghagdanan tayo. Hindi tayo mag-elevator para lahat ng kasulok-sulukan ng bahay maipakita ko sa inyo. Kasi maraming nagre-reklamo. Ay, hindi naman nagre-reklamo. Ito. Ayan yung kwarto ng bata kong lalaki. Yun yung sala. So, puntahan natin mamaya yan. Dito ako nakatayo sa hagdanan ha. Ayan yung mga kwarto ng iba pang mga bata. So, dito muna tayo. Ito, pagpasok, ito yung shoes cabinet. Shoe cabinet. Oh. Nakaayos yung mga katoms. Yung katoms nyo, organize si katoms nyo, mga katoms. Bahala ng pagpitik-pitik sa cellphone, cellphone everyday. Basta ang trabaho, okay. Yan mga katoms, may ibon pa yan dyan. Nagtatago sila eh. Tapos dito mga katoms, cabinet yan mga katoms. So, okay na okay ito mga katoms. Hindi yan pabaya sila mga katoms nyo. Oh, kapal yan. Ako pa ba? Oo. Walang laman yan. Dito, under, mga under. Hindi na natin kailangan buksan lahat. Maubos yung oras natin. Sana walang sumulpot para walang makikita sa video nating tao. Ito yung sala nila. Yung balkon dyan sa labas, sa pintuan. Pero kailangan nating sumilip kasi baka dumating si amo. So, wala pa siya. So, okay, tara. Yan mga katong. So, hagdanan niya papuntang baba. So, hilain na naman natin yung elevator. So, dito mga katoms, kusina nila ang mga bata dito. Dito sila nagtitimpla ng mga chai, ganon. Pero araw-araw, mga 2 times tinecheck ko dito kasi may mga hugasan silang nilalagay. So, dito naman, guest room ito mga katoms. So, hindi na natin kailangan pasukin. Tapos dito, sa bunso, sa pangtatlo, at sa panganay. Nakasirado yung mga katoms kasi nandyan siya sa loob. Wala siyang pasok. So, dito tayo mag-umpisa. So, ito yung mga katoms. So, kabinet din ng alaga kong bunso. Kubitan niya, which is hindi na natin kailangan pasukin. Okay, pailaw muna tayo. Saka ito yung bedroom niya. So, goods na goods na ito mga katoms kasi nalinis na natin ito kanina. So, bago tayo nag-start ng video, lininis na natin to.
Hi! Tapos dito pa nagpapapaganda. Tapos ito yung mga cabinet niya, closet niya. So, nakaayos naman ito mga katoms. Okay, okay yan. Pero hindi na natin kailangan buksan yan kasi siyempre gamit nila yan. Diba? Pinapakita ko lang ang kunti lang. Tapos, punta tayo dito sa pangtatlo. Ito din yung CR niya. So, cabinet. Dahan-dahan lang yung salita ko mga katoms kasi natutulog yung isa doon sa kabilang kwarto. Ito yung bedroom. Maayos na natin mga katoms. Goods na goods na to bago tayo pumunta sa school para magsundo sa kanila. Hello, hi! So, yun yung cabinet niya. Hindi na rin natin kailangan buksan kasi ayos na yan. Lalabas na tayo, pupunta na tayo sa ground floor. Itong kwartong to sa panganay mga katoms, hindi na natin kailangan buksan yan. Kasi, sabi ko nga kanina, natutulog siya. So, ang elevator nasa 1. So, maghagdanan tayo mga katoms. Hindi umilaw. Oh. Hindi umilaw na. Para uncut nga ba? Sabi nga uncut eh. So, dito mga katoms, galing sa hagdanan. Ayan yung main door. Ayan yung sala pang babae. Ito yung dining. Yan yun ang dine. Tapos, dito sa kanan, elevator na naman, pindutin na naman natin. Ito yung playroom para sa mga bata. Pag may bisita, dito sila papaupuin, patatambayin. Iyan yung CR. Nalinis na rin natin to kanina mga katoms. Wala nang problema dyan. Ito yung duwa niya panglalaki mga katoms. So, kumpleto din ito. May kusina din. Pinatayo ko lang yan kasi kakahugas ko nga lang. Tapos ito, CR din yan. Hindi na tayo papasok dyan. Tapos may pintuan dito mga katoms. Palabas. Yan, parkingan. Dito yung coffee machine. Tapos, Laruan to nila. Pero nandyan yung mga box kasi dyan nagtututor every night. So tapos na tayo dito mga katongs. Punta tayong kusina. Or idadaan ko muna kayo sa stock room. Or sa CR. Okay, ikot tayo. Daan muna tayo. Ito yung main door. Ito yung upuan niya sa labas. Tapos yung swimming pool dyan. So, dito muna tayo. Mamaya tayo yan. So, dining nga, sabi ko kanina, di ba? Oh, itong babae. Pang babae sala. May mga gamit yan kasi may bisita darating. So, dito. CR. Washroom. Hindi na natin papailawin. Punta tayo ng kusina mga katoms. Dali lang. Daan ko muna kayo dyan sa stock room. So, madilim siya. Moo. Ilaw na. Ito yung stock room. Dito yung mga gamit na kinakailangan. Pag may mga bisita, ito, dito, nakalagay dito. Yan lang mga katoms. So, punta tayo sa kusina. Para nga ang video ay uncut. Uncut, uncut, uncut. Ilaw, please. Ilaw, please. Oh. Dito tayo. Maingay. Exhaust fan. Small pan. Ito yung pintuan mo na mga katoms. Pintuan, exit door. Dyan. Palabas. Mga hugasan ko mga katoms, hindi ko pa nahugasan. Hugasan ko yung maya-maya pagbalik ko galing sa school. Yan, ito lang. Ayan. Stock room sa mga pagkain. Stock, taladya. Pakita ko sa inyo mga katoms. Oh. Ayan, naka-file yan mga katoms. Yung katoms, hindi yan pabaya mga katoms. Ano ba naman? Baka iniisip nyo, online na online ako. Every minute. Niisip nyo, ano, pinababayaan ko na yung trabaho ko. Hindi yan pwede mga katoms. Ito mga katoms, oh, luto na yung pagkain. Machus. Machbus chicken. Kasi habang naglilinis ako kanina, nakasalang yan dito. So, tapos ako maglinis, tapos din ako magluto. Chicken magluba. Ganun lang. Yan lang mga katoms. Yan ang kusina. So, punta tayo din doon sa swimming pool. Kasi doon ng maniho. Sana wala si amo.
Sana hindi pa darating si amo. Nandoon si Maniho, naglilinis siya sa sasakyan. Ayan. Diyan sa labas ng katoms. Dito tayo sa another pintuan kasi baka may nakasabit pang laundry. Ayan. Ayan dito sa labas. Abdurrahman! Busy-busy, may kausap. Ayan dito sa labas mga katoms. So, baka late na ako. Hindi ko lang alam. Naglilinis siya dito katoms kasi may bisita nga darating. Yan. Ito yung bahay mga katoms. Oh. Yan yung inikot natin sa loob kanina mga katoms. So, hindi ako tatayo doon sa main door kasi baka maabutan ako ni amo. <laughs> Kaya naman dito lang ako sa gilid. <laughs> Pero mamaya ipopost ko sa inyo ang mga picture mga katoms. Kasi baka maabutan, nakakahiya naman. Ay! Hindi masirado. Yung basahan ng manihong iniwan dito. So, yun lang. May tanglad mga katongso. Manok na lang kulang na native. Pangit naman anuhan. Tangladan yung ano. Yung 45 days na manok. So, yun yung main gate. Pero hindi tayo lalabas yan. Baka mayat maya darat na tayo ni Amo. So, nakahiya naman nagbibideo tayo tapos bigla siyang darating, di ba? So, yan lang mga katoms. Tapos na ako mag-house tour. So, papasok na ako para kukuha ng tubig na dadalhin ko sa school. Kasi magsusundo na ako. Okay, bye-bye. Babush. Yun lang masasabi ko mga katoms. Yun lang masasabi ko mga katoms, ano. Okay lang ang mag-cellphone every time, every minute. Basta ang trabaho ay nagagampanan. Walang problema sa amo yan. So ako, kahit nagdudot-dot ako oras-oras, kahit na minu-minuto nakaka-reply ako sa mga whatever, wala namang problema kahit nahuli ako ni amo. Alam mo bakit? Kasi, hindi ko naman napabayaan yung trabaho ko. O, tingnan nyo, di ba? Wala itong bahay nila. Hindi ko naman napabayaan. So, wala silang reklamo. Bakit sila magreklamo, di ba? Magreklamo sila na, ano irereklamo nila? Mag-isa lang ako dito sa bahay nila, tapos, ang laki pa. Di ba?
So yun lang yun mga kakobs. Huwag niyo isipin na wala tayong trabaho. Okay? Bye-bye. Bye-bye!